Kasal ni Claudia Barretto, negang-nega, mamalasin daw sa ginawa kay Dennis. Alright! Kung di pa po kayo nakasubscribe, please follow and ano po, share. Salamat! Negang-nega ngayon ang kasal ni Claudia Barretto at ni Basti Lorenzo. Matapos mabad trip ang tatay ng bride na si Dennis Padilla dahil umano sa ginawang pagtrato sa kanya. Naganap ang wedding nina Claudia at Basti Lorenzo sa Saint James the Great Parish sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa City, kahapon April eight. Ang sentimiento ni Dennis, hindi siya ang naghatid sa anak sa altar base na rin sa nagkalat na TikTok video sa social media. May video na may pictorial sina Dennis, Claudia at Basti sa altar pagkatapos ng kasal kung saan kinamayan pa ng father of the bride ang kanyang son-in-law. Pero kasunod nito, may post si Dennis sa kanyang Instagram account na nakasulat sa isang yellow pad ang nakasaad dito, "Grabe kayo, nabudol nyo ko, father of the bride, naging visitor. Galing nyo." Nakalagay din sa gilid ng yellow pad ang mga katagang sagad sa buto. Ang caption ng aktor sa kanyang post ay "Finish, broken heart emoji." Sa, sa official Facebook page ng Bandera, sandamakmak na comment ang nabasa namin tungkol sa naging reklamo ni Dennis sa kasal ng anak. Narito ang ilan. Sana hindi ka na lang pumunta, kundi sa'yo Dennis, wala siya dito sa mundo. Even nagkamali ka sa relasyon niyo ng ina niya, dapat galangin ka pa rin niya kasi ikaw ang ama niya. Di niya alam kung ano ang pinagkakagalitan ng parents niya. What a girl, O M G. Pagtatay ama pa din yon, dapat siya ang hatid buhay pa eh. Wawa naman, andun pa naman siya, titingin-tingin lang. Kahit anong gulo ng family, respeto. Dapat kasi kung wala ang tatay mo, wala ka sa mundo. Ingrata. Palaging dramatic tong mga taong to. Yan ang napap- napapala kapag tatay lang tayo sa akala natin. Pero hindi natin alam gawin kung paano ang responsibilities ng isang ama sa mga anak niya. Hindi lang sa sustento kundi dapat pati sa oras at disiplina. Nagpakatatay.
Pinipilit mo rin kasi sarili mo na abutin mga anak mo, ayaw nga nila sa'yo. Kung out of place ka, then find your own place even without them. Kaysa in na-stress ka at sobrang nalulungkot, just pray for them. Di siya nagpapaawat, nagsabi lang ng damdamin niya. Kahit anong sama ng magulang mo, magulang pa rin sila. Di maru- marunong mangaral ng maayos ang ina, kaya bastos din ang mga anak niya, mana sa kanya. Di marunong ng, ng magrespeto sa magulang. Kahit bilang isang tao na lang, irespeto nila ang tatay nila, antayin nila ang salitang K. Hayaan nyo na lang, may balik naman yan, antayin na lang nila. Kung ano ang ginawa ng anak, ganun din gagawin ng anak niya. Yung ibang bata kahit nasa wheelchair, minsan yung iba bago sila mawala, maihatid anak nila sa altar. Ilan naman nila ginawang bisita ang ama nila. One day kapag pinagmasdan niya wedding picture niyo, may bigat kayo mararamdaman sa mga puso niyo. Ang batang walang pagmamahal sa magulang, kahit anumang naging di, di nyo pagkakaintindihan, masakit bilang isang ama, di ka pinahalagahan sa mismong kasal ng anak mo. Naniniwala ako, ang batang walang respeto at pagmamahal, pagsisisihan nila yan. Sakit sa isang magulang, wag mo na ipilit sarili mo. Love yourself, maging magulang din sila. Alright, at yan ang totoo. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!